Ipagpapatuloy ng mga otoridad ngayong araw ang paghalughog sa mga natitira pang mga gusali sa loob ng isang POGO compound sa Porac, Pampanga. Si Noel Talacay sa detalye live. Noel?
Rise and Shine, uh, Audrey, ngayon nga ay panglimang araw na ng uh, paghalughog ng mga natitirang gusali dito sa isang compound sa may Porac, Pampanga. At ito nga ay mayroong uh, mga illegal POGO hub sa loob uh, kung saan ino-operate ito ng Lucky South ninety-nine.
Sa ikaapat na araw ng search operation kahapon ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C kasama ang P N P C I D G, kanilang hinalughog ang villa na bahagi ng compound ng Lucky South ninety-nine. Mayroon itong siyam na villa, pero dahil sa sobrang laki ng mga villa, apat lang ang nagalugad ng mga otoridad at bumungad sa kanila ang ilang mga sex toy at mga sexy costume. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ian Rosales, ang ground commander ng nasabing operasyon, nagpapatunay lang daw ito na totoo ang kanilang natanggap na report kaugnay sa prostitusyon sa loob ng nasabing compound.
So may in-exploit ng mga babae yung mga hindi nakapag ano nakapag uh, na hindi nila na-meet yung quota quotas nila. So talagang yun ang ginagamit sa kanila, no? Kasi report uh, accordingly sa report eh pinapa ano uh, ginagawang pinapasayaw, pinapa ano gina, hinihinga ng ano uh, I mean kinukunan ng pictures, uh, videos.
Nakuha rin ang mga mamahaling bag, mga gamit ng bata at marami pang iba. Mayroon din nakuha mga computer sa ibang unit ng villa. Ayon kay Rosales, ito ang mga tirahan ng mga boss ng Lucky South ninety-nine at dito rin anya tinatanggap ang mga bisita at ang kanilang mga pamilya o kamag-anak.
Based on sa ano sa na sa report natin is ito po daw ang tinitirahan ng mga boss.
Mag-aalas dos na ng hapon kahapon ang simulan ng mga otoridad ang paghalughog ng villa. Sa apat na put anim na gusali sa loob ng nasabing compound, dalawamput dalawa na ang napasok pero labing walo pa lang ang natapos nilang halughugin. Unang sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P C I D G noong nakaraang linggo ang compound at nasagip ang higit isandaan at limampung Pinoy at dayuhan. Lahat may palatandaang tinorture.
Audrey, nitong nakaraang araw nga ay uh, nadiskubre dito ang isang torture room kung saan nakuha rin yung mga torture paraphernalia tulad ng baseball bat at mga yung uh, pangkuryente. At uh, nakuha rin dito syempre yung mga uh, gamit nila pang scam tulad ng mga uh, computer at SIM cards. At uh, kahapon nga ay uh, nagbigay na ng pahayag ang mayor ng Porac at sabi niya na walang permit na ibinigay ang uh, lokal na pamahalaan uh, dito dahil sa paglabag ng uh, Bureau of Fire Protection Requirement. Audrey?
Okay, Noel, gaano ba kalawak yung compound na yan? Dahil pang ilang araw na ito sa paghahalughog ng mga otoridad, eh may mga gusali pa rin na hindi pa nahalughog.
Mm-mm. Tama ka dyan, Audrey, dahil uh, una, ma- masyadong malalaki yung mga gusali. At alam mo ba, triple yung uh, lawak nito kumpara doon sa uh, Pogo Compound sa Bamban. Nasa ten hectares ang lawak nito, Audrey. At uh, at uh, yun nga, ma- masyadong malawak at malalaki yung uh, gusali, kaya nahihirapan din o natatagalan yung paghalughog ng uh, mga otoridad. At uh, tinitiyak naman nila na tatapusin nila ito sa loob ng sampung araw dahil yan lang ang nakalagay sa search warrant.
Maraming salamat, Noel Talacay.